Isang lalaki kinagat ng ahas habang umiihi. Isang sixty-two year old na Taiwanese na lalaki ang hindi na makalakad nang makarating siya sa ospital. Ito ang nangyari. Isang gabi, nagpunta ito sa banyo. Habang siya ay umiihi, bigla siyang nakaramdam ng sakit sa kanyang kalalakihan. Pagtingin niya sa baba, nakita niya ang isang ahas na kinakagat ang kanyang testicles. Bagamat sakit na sakit ang lalaki sa kagat ng ahas, nagawa niyang tanggalin ito at nagtawag na siya ng tulong. Buti na lang at walang lason ang ahas at maliit na sugat lamang ang naiwan ng kagat. Ayon sa first aid dispatchers, ito ang kauna-unahan nilang kaso kung saan ganito ang pangyayari. Malamang daw ay gumapang ang ahas sa bahay ng lalaki mula sa nalalapit na rice fields. Ang atake ay pagdepensa lamang ng ahas dahil pinasok ng lalaki ang kanyang private space nang inihian niya ito. Ibinalik na ang ahas sa kanyang natural na kapaligiran.